Aries, ang magpapasigla sa iyong araw, ayon sa gabay ng kalikasan, ay ang kulay pink na langit. Ang pink ay sumisimbolo ng malinaw na pag-iisip at kumpiyansa na makakatulong sa iyong mga desisyon, lalo na sa usaping pinansyal. Ang mga number ay number three at number nineteen ang magiging gabay mo ngayon, na number three para sa pagkakaisa sa pamilya at number nineteen para sa pagsisimula ng bagong oportunidad.
Taurus. Ang kulay green ng sagana ang magdadala ng positibong enerhiya sa iyong araw. Ang green ay sumasalamin sa kasaganahan at balanseng pananaw, lalo na sa mga desisyon sa negosyo. Ang mga number na number six at number twenty-two ay nagpapahiwatig ng tagumpay sa mga naipundar na gawain, na number six para sa pagkakaisa at number twenty-two para sa konkretong tagumpay.
Gemini, ang kulay orange na bukang liwayway ang dadaloy sa iyong araw. Ang orange ay nagdadala ng kasiglahan at pagiging bukas sa mga bagong ideya, na mainam sa pakikipag-usap at pagbuo ng koneksyon. Ang mga number na number five at number eighteen ay nagbabadya ng positibong pakikipag-ugnayan at tagumpay sa mga social gatherings, na number five para sa enerhiya at number eighteen para sa kaisahan ng damdamin. Cancer, ang kulay silver na sinag ng buwan ang iyong magiging gabay ngayon. Ang silver ay kumakatawan sa proteksyon at masusing pag-unawa sa mga damdamin ng nakapaligid sa iyo. Ang mga number na number four at number sixteen ay nagsisilbing pahiwatig ng tagumpay sa usaping personal, na number four para sa katatagan at number sixteen para sa positibong pagbabagong darating. Leo, ang kulay gold na sinag ng araw ang magbibigay ng sigla sa iyong araw. Ang gold kulay ay sumisimbolo ng katapangan at tagumpay sa anumang hamon, lalo na sa larangan ng trabaho. Ang mga number na number seven at number fourteen ay nagdadala ng tiwala at dedikasyon, na number seven para sa determinasyon at number fourteen para sa pagpapalawak ng kaalaman. Virgo, ang kulay light blue ay hatid ang pahiwatig ng kalinawan at pagkakaunawaan. Ang light blue ay nagdadala ng espiritual na proteksyon at masusing pag-iisip, lalo na sa mga desisyon sa trabaho. Ang mga number na number eight at number twenty ay nagbabadya ng positibong pagbabago, na number eight para sa kasaganaan at number twenty para sa malalim na pananaw sa hinaharap.
Libra, ang kulay pink na bukang liwayway ang magpapasigla ng iyong araw. Ang pink ay nagdadala ng kapayapaan at pagkakaunawaan, na magiging kapaki-pakinabang sa iyong mga relasyon. Ang mga number na number two at number twenty-one ay nagdadala ng balanse at pag-unawa, na number two para sa pagtutulungan at number twenty-one para sa tagumpay sa personal na kasiyahan. Scorpio, ang kulay yellow na araw ay nagdadala ng kasiglahan sa iyong araw. Ang yellow ay nagpapahiwatig ng kaliwanagan at kumpiyansa, lalo na sa usaping pinansyal. Ang mga number na number nine at number fifteen ay nagbibigay ng positibong direksyon, na number nine para sa tagumpay sa proyekto at number fifteen para sa bagong oportunidad.
Sagittarius. Ang kulay yellow ang magpapasigla ng iyong araw. Ang yellow kulay ay sumisimbolo ng lakas at tibay ng loob na makakatulong sa iyong mga plano. Ang mga number na number eleven at number seventeen ay nagdadala ng inspirasyon, na number eleven para sa matatag na paninindigan at number seventeen para sa tagumpay sa hinaharap.
Capricorn, ang kulay dark green ang magpapasigla ng iyong araw. Ang dark green ay kumakatawan sa kapayapaan at kasaganaan sa negosyo. Ang mga number na number one at number twenty-three ay magbibigay ng pahiwatig ng tagumpay, na number one para sa pamumuno at number twenty-three para sa mga sorpresang oportunidad.
Aquarius. Ang kulay blue ang magiging gabay mo ngayon. Ang blue ay sumasagisag ng malawak na pag-unawa at pag-usbong ng bagong ideya. Ang mga number na number ten at number twenty-five ay naghahatid ng inspirasyon, na number ten para sa tagumpay at number twenty-five para sa paglalakbay patungo sa tagumpay.
Pisces, ang kulay green ang magpapasigla ng iyong araw. Ang green kulay ay nagpapahiwatig ng pagbangon at kasaganahan, lalo na sa personal na pag-unlad. Ang mga number na number twelve at number twenty-seven ay nagpapahiwatig ng tagumpay, na number twelve para sa pagiging positibo at number twenty-seven para sa masusing pagpaplano.